Good afternoon po mga kaibigan. Ito po muli ang inyong uh, tagahatid ng chika, Sultana de Manila. Ang pag-uusapan po natin today, eh, tungkol pa rin po kay Duterte. Kasi hindi po pwedeng bitawan natin itong issue na ito tungkol dyan sa uh, siraulong matanda, no? Um, <clears throat> matagal ko na po itong gusto sanang i-content, itong uh, tungkol sa panggagamit ni Duterte sa A F P at sa P N P tungkol dito sa uh, napabalitang kudeta na mukhang gawa-gawa din lang naman niya. Gawa-gawa niya, well, siguro hindi gawa-gawa. Totoong nilalakad niya. Dahil sa totoo lang po, gusto naman talaga niyang matanggal o mawala na sa landas nila si B B M. Di ba? At syempre, kapag natuloy ang uh, kudeta, walang ibang magbebenepisyo niyan, kundi sila. Sila ng grupo niya, mula kay uh, Sara Duterte, na siyang, siyang uh, number one. Siya mismo ang magbebenepisyo nito. Pero siyempre, kasama na yung lahat ng mga kagrupo niya, including China. Kaya ito pong, uh, ito pong tungkol sa panggagamit ni Duterte sa P N P at uh, A F P na ginagamit niya pong panakot. Di ba? Ginaga- ginagamit niyang panakot itong A F P at kapulisan. Na kesyo magbantay kayo, bantayan ninyo ang military, bantayan ninyo ang pulis, na para bang ang ibig niya pong sabihin, naka-standby lang itong uh, A F P, itong armed forces natin, at ang pulisya, kapulisan. Para bang naghahantay lang? Yun po ang gusto niyang iparating sa atin eh. Naghahantay lang ng isang hudyat. Naghahantay, naka-standby. Naghihintay ng kanyang go signal na oh, go. At ito naman pong A F P at saka kapulisan na noong mga nakaraang araw eh tahimik. Di po ba parang nakaka, nakakabahala yun? Kasi ito may nagsasalita na may kudeta, na parang uh, nakasabwat sila, tapos hindi sila kumikibo.
But uh, fortunately, just kahapon lang, nagsalita na po yung isang mataas na opisyal ng uh, P N P na <clears throat> yung uh, babae eh. Aside from the announcement of uh, the Chief of Staff ng Armed Forces na si General Brawner, na ibinuking na nga po itong uh, tungkol dito sa kudeta kuno. Ang hinihintay po nating uh, salita sana, yung manggagaling mismo sa mga opisyal, sa mga, mga kahit hindi opisyal, yung, yung mga ordinaryo rin na mga members ng organisasyon na ito. Gusto po natin sana tayo bilang, uh, ako, ako bilang isang uh, ordinaryong mamamayan na nag-aalala, nag-aalala sa kahihinatnan na baka totoo nga. Ayaw natin na magkaroon ng gulo. Ayaw nating matanggal ang Pangulo natin sa ganitong klaseng paraan. Kaya actually ako po ay naghahantay talaga ng uh, salita mula sa kapulisan at sa A F P. Na kung sila po ay mananatiling tahimik, tikom ang bibig, abay mag-iisip po ang taong bayan. Mag-iisip tayo na, totoo nga ba? Totoo nga ba na kaya pa rin silang pasunurin nitong uh, wala na sa, wala na sa kapangyarihan? Na alam naman po natin na nung panahon niya, ay talagang alam nating hawak niya sa leeg ang kapulisan. Ganon din po sa A F P, pero hindi naman siguro lahat. Meron lang dyan mangilan-ngilan na talagang nahawakan niya dahil nagkinabang. Eh hindi naman po lahat dahil mayroon naman pong matitino talaga. Pero may mangilan-ngilan na mga gahaman din sa pera. Di ba? At ito nga siguro ang kanyang uh, kasabwat. Itong mga nagkinabang na ito, yung ipinagmamalaki ni Duterte na mga retired generals, mga kung sino-sino pang mga hawak niya, kapanalig niya, kakutsaba. Ngayon po, Nabalitaan natin na nagsalita na rin nga yung, uh, yung isang mataas na opisyal ng kapulisan na hindi sila makikilahok, hindi sila sasali, hindi sila makikinig, hindi sila susunod dito sa pinagsasasabi nitong matandang Duterte na nasisiraan na ng bait. Sa tingin ko lang po, nawawala na sa sarili itong taong ito. Siguro, maaaring ginugulo na siya ng kanyang konsensya sa mga pinagagawa niya dati at ngayon wala na siya sa kapangyarihan at nakikita naman po natin na nababawasan na ang kanyang kapangyarihan. Nababawasan na ang kanyang impluensya. Hindi kagaya noong araw na talagang, my God, lahat na lang kaya niyang pasayawin sa kanyang palad. Kaya niyang gawin ang kahit anong gusto niya. Kasi hodang may mapahamak. Pero uh, buti na lang po mga kababayan, ang lahat ng bagay ay may katapusan. Kumbaga eh, sabi ni Erap noon, weather, weather lang. O ngayon, siguro, nag, uh, umaasa, umaasa si Duterte na susunod sa kanya sa panawagan niya ng kudeta, sa panawagan niya na uh, destabilization, pagpapabagsak sa gobyerno. Naniniwala siguro siya na susunod sa kanya sa panawagan niya yung mga kapulisan. Dahil nga, nabigyan niya ng pabor noong panahon niya na dinoble niya yung sweldo ng mga ito. Di nga ba't nung nananawagan siya ng kudeta, eh, sinumbatan pa niya yung kapulisan? I doubled your salaries. Wow! Kung kayo po ang pulis, anong mararamdaman ninyo na porke dinoble yung tinaasan yung sweldo mo, ngayon, pilit kang pasusunurin sa isang uh, bagay na hindi naman pwede? Labag. Isang bagay na labag sa sinumpaan mo, sa sinumpaan mong tungkulin bilang isang alagad ng batas. Sira ulo po talaga itong matandang ito. At sabi pa niya, Watch out! Bantayan ninyo ang military at pulis. Hindi bobo ang mga yan. Totoo, hindi po bobo. Hindi talaga bobo ang pulis at military. Hindi sila bobo para sumunod sa katarantaduhang panawagan mo. Dahil kahit papano, may konsensya naman sila, matalino sila, alam nila kung kanino susunod. Alam nila kung sino ang kanilang commander-in-chief. Sino ka, Duterte, para manawagan ka na pakilusin itong mga kapulisan na ang loyalty ng mga yan ngayon ay nasa kanilang commander-in-chief? Lipas na yung pagiging commander-in-chief mo, oy! Ang commander-in-chief ngayon ay si P B B M. At pagtabihin man kayong dalawa, sa palagay mo kanino susunod itong mga, mga alagad ng batas natin at itong mga military natin? O, anong narinig nyo? Anong sabi ng military at ng kapulisan? Hindi kami makikisali dyan sa panawagang destabilization na yan dahil ultimately ang magkikinabang ay China. Bakit? Dahil kapag natanggal si B B M sa pwesto, ang papalit ay si Sara. And who is Sara? Sara is the daughter of Digong Duterte na isang pro-China. Lahat sila pro-China. Itong gustong pumalit, itong gustong umagaw ng kapangyarihan, itong, itong gustong umagaw ng pamahalaan. Pro-China. Alam yan. Alam yan ng kapulisan, alam yan ng armed forces, ng militar. At sila po, sila talaga ang nakakaalam dahil sila ang nakataya ang buhay dyan sa pagtatanggol sa bayan natin. Ngayon, kapag ipinalit mo dyan si Sara Duterte at ma- maiiba na naman ang pulisiya, pulisiya na kampi sa China, o sino na naman ngayon ang ipapahamak? Di ba yung armed forces? Sila na naman ang aapihin dyan sa West Philippine Sea? Ayaw po ng militar na maagawan tayo ng teritoryo. Ang may gusto lang po na ipamigay ang teritoryo natin ay ang siraulo at baliw na si Rodrigo Duterte. Opo mga kababayan, nababaliw na po ang matandang yan. Bakit? Kung hindi ba naman yan baliw, eto at mayroon tayong matinong pangulo, matino ang ating pamahalaan, pilit na ibabagsak para ipamigay sa komunistang kalaban? Lahat gustong ipahamak mga kababayan. Gustong ipahamak yung ating uh, armed forces, yung ating Coast Guard, yung ating Navy, gustong ipahamak, gustong ipakatay sa China Coast Guard. Yan po ang gustong mangyari ni Duterte. At gustong ipamigay ang bansa natin. Gustong gawing probinsya ng China. Hindi ba't baliw? Baliw, di ba? Saan ka makakita ng isang uh, mamamayan? At kuidaw ka, naging dating pangulo na gustong ipamigay ang kanyang sariling bansa sa isang berdugo na bansa. Di bali naman lang sana kung ang, ang ina-applyan mo ng uh, sisterhood, brotherhood, eh isang matinong bansa, isang mabait na bansa, isang mapagkalingang bansa. Pero mga kababayan, alam natin kung anong klase, anong klaseng bansa, anong klaseng gobyerno mayroon ang China. At yan po ang gustong mamahala sa atin nitong baliw na matandang ito from Davao. Yes, baliw! Tingnan niyo siya pag nagsasalita ngayon. Diyan sa kanyang uh, programa sa, sa T V. Kung magsalita, baliw talaga. Wala nga, walang direksyon ng, walang direksyon ang salita. Minsan ang tanong sa kanya, iba ang sagot. Iba-iba ang sinasagot. At lalo po siyang nagiging baliw dahil ang mga nasa paligid niya dyan habang siya ay nagpoprograma ay puro baliw din. Tingnan mo, yung uh, Yung nagsasabi dyan na siya ay anak ng Diyos, Son of God, gatong ng gatong eh. Nababaliw na nga yung matanda, ginagatungan pa nitong uh, Son of God na ito. Hindi ba't mga baliw? Kapag nagsalita si Duterte ng kabaliwan, nagpapalakpakan sila dyan. Di ba naririnig? Puro baliw ang nandiyan dyan sa S M N I. Hiyawan sila, palakpakan. Sa mga kabaliwang pinagdadadakdak nitong matandang berdugong baliw. Mukhang sinasapian na talaga ng demonyo eh. Hindi pa tumitigil. Alam mo, tingin ko dito kay Duterte, inggit na inggit siya kay Bongbong Marcos. Yes! Inggit! Inggit siya dahil sa kabila ng yung Marcos ay nasira ang pangalan. Well, nasira lang naman sa mga dilawan. Sila lang naman ang nag, nagsasabi na sira ang pangalan, sira ang pagkatao ng Marcos. Pero sa aming mga nagmamahal kay Marcos, mabuti ang Marcos. Kaya ngayon, kahit na sinira na nila yung Marcos, eto yung anak na nakabalik sa pagkapangyarihan, mahal pa rin ang taong bayan. Kaya ayan, inggit na inggit po. Namimilipit sa inggit si Duterte. Kaya gusto niyang pataubin, gusto niyang patalsikin dyan sa Malacanang. At iupo yung kapareho niyang baliw na anak niya. Mga baliw kayo. Kayo na mga tagasunod ni Duterte, kayo na mga nagmamahal at bilib na bilib kay Duterte. Bakit kayo bilib na bilib dyan? Imamamatay tao yan. Mamamatay tao, baliw, sinungaling. O di pare-pareho kayong baliw. Right, mga kababayan? Ikaw, Duterte, manahimik ka. You shut up. Kasi, napaghahalata ang sobra mong pagkainggit kay P B B M. Hanggang sa wala ka nang alam, ibang alam na kayang gawin, kundi violence. Patalsikin si B B M through violent means para ipalit yung anak mo. Eh yung anak mo wala namang utak. Kaya ang magiging utak dyan, ikaw pa rin. Ayaw nga namin.
Kayo mga kababayan, gusto nyo bang mapa-under? Gusto nyo bang ang magro-rule sa atin na isang baliw, mag-amang baliw? Ako ayoko. Baka kayo gusto nyo. Hmm. Yan lang po ang ano dyan, inggit. Yan, yan yung mga nasa grupo ni Duterte. Puro inggit yan eh. Pati itong si Sara at si Imee Marcos, naiinggit din yan kay Martin Romualdez. Kasi natutunugan nila na yan ang, baka yan ang i-endorso ni B B M. Kaya naiinggit sila, yung dalawang mag-B F F na yan. Si Imee at si Sara. Naiinggit yan kay Romualdez. Ito naman si Digong, naiinggit kay B B M. Oh. Buti na lang yung buti na lang yung mga first lady nito, yung dalawang first lady ni Digong, eh tahimik, hindi nakikialam. Oh, yun na lang ang yun na lang ang isang kagandahan dyan sa parte ng Duterte. Yung mga first lady niya, hindi nakikialam. Nananahimik lang. Pero yung mga ito mga front runner, oh, front runner na tuloy, ito ang mga naiinggit ng gustong mang-agaw ng kapangyarihan. Kaya kuwi daw po tayo mga kababayan. O ano, Duterte, akala mo, hawak mo sa leeg yung kapulisan? E sira ulo ka eh. Tataasan mo ng sahod tapos eh, susumbatan mo. Eh dapat naman talagang tinaasan ang sahod ng mga yan. Dahil buwis buhay ang trabaho nila, di ba? O, dapat naman talaga mas mataas ang sahod nila kaysa sa ibang mga ordinaryong uh, empleyado. At dapat, matagal na nga dapat na tinaasan yung sweldo ng mga iyan. Nagkataon lang, ikaw yung nakaisip na taasan sila ng sahod. But, hindi dahil sa naaawa ka sa kanila, hindi dahil sa naisip mo na yun ang tama, nataasan sila ng sweldo, kundi para gamitin sila. Di ba, mga kapulisan, mga militar? Tinaasan kayo ng sahod ni Duterte para hawak kayo ni sa leeg. Para balang araw, alam niya na, alam niya na mayroong pwedeng mangyari na dahil nga mayroon siyang gawang hindi mabuti eh.
O di ba? Ngayon, ngayon, ito na yung pagkakataon na kailangan niya kayo. Kaya niya tinaasan ang sahod ninyo para sa inyong loyalty. Pero, kung talagang umaandar ang mga konsensya ninyo, at sa tingin ko naman, eh ganun nga, hindi naman kayo makikinig sa sulsol at sa udyok ng isang baliw. Di ba? O, salamat sa inyo. Salamat mga kapulisan at military na kahit papano eh, sinusunod ninyo ang inyong mandato sa konstitusyon. Na ang dapat na susundin ninyo ay ang batas. Na dapat alagaan ninyo ang bayan at ang mamamayan, hindi ang isang baliw na nag-iisang udyokero. Di ba mga kababayan? O hanggang dito na lang muna kasi hindi magandang sobrang mahaba. Hindi rin nyo naman tinatapos. Okay? O, maraming salamat sa panonood at uh, see you again next time para sa iba pang chikahan. Peace.